Okay mga kapatid, magandang ano po sa inyong lahat, magandang tanghali po at narito naman po ako upang magbabalik at uh, magtatarot card. Yan. Gagamitin natin ngayon ay ang Oracle. Oracle card mga kapatid. Yan. Yan ang gagamitin natin dahil matagal-tagal ko na rin itong hindi nagagamit. Yan. Yan mga kapatid. Uh, nabusog ako sa aking kinain. Yan. At magda-diet-diet tayo. Yan. At itong ano na ito ay kukuha lang tayo ng labing tatlong baraha para may mailalahad na mga mensahe sa inyo. Yan, sa mga nag-aabang ng nagpapareading sa akin, yan, ay ito na po mga kapatid. Yan. Kukuha lang po tayo ng labing tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. <clears throat> Unang-unang pamamaraan natin, ah, unang-unang mensahe ng baraha ay tubig. Ayan. Ah, ang mensahe ng barahang ito sa pamamagitan ng tubig ay gawin po ninyo mga kapatid na uminom ng maraming tubig para hindi po kayo ma-dehydrate. Ayan. At maging uh, uh, uminom kayo ng tubig. Ayan. Tapos maging uh, maging maayos, para maging maayos ang inyong pakiramdam at gumaan ang inyong pakiramdam. Yan, tubig rin ang dahilan ng ating uh, pagdagdag ng lakas sa ating buhay. Ang tubig na ito mga kapatid, ayan, kung meron kayong mga kilalang manggagamot, yan, o mga kilala o na mga albularyo o manggagamot na naghihiling water, ay ano po kayo mga kapatid, huwag po kayong mahiyang mag-message sa kanila upang magpa-healing water at dadasalan ang uh, inyong mga uh, tubig. Yan. Lahat po pag nag-healing water po ang mga manggagamot, pangkalahatan po yan, physical, spiritual, at saka pang, pangbuong pamilya pag naghi-healing water. Yan.
Orasyon at dasal. Meron ako nakikita dito na mga nag-aaral na mga lihim na karunungan. Ayan mga kapatid, may mga nag-aaral dito ng kung paano gamitin ang mga lihim na karunungan. Ang advice ko pa lang dito sa mga baguhan mga kapatid, gamitin po ninyo sa mabuti at ano mga kapatid, at gamitin po ninyo sa mabuti ang inyong uh, pinag-aralan na yan at huwag ninyo gamitin sa masama o panlalamang sa kapwa. Dahil sa panahon ngayon mga kapatid, uh, marami nang naglipana ngayon na mga uh, may mga manggagamot na na biglang lumakas lang o nagkaroon ng uh, karunungan ay sinusubukan nila ang kapwa manggagamot, uh, ginagawa nila ng hindi mabuti. Kaya mayroong mga tao talagang ganun. Yan, dapat kayo ay uh, gamitin nyo sa mabuti. Yan ang advice ko. Yan, iwasan din ninyo ang uh, pagkakaroon ng uh, kaliwa ng mga orasyon kasi po dalawa po ang uri ng orasyon, may mabuti at masama. Yan, kung gusto ninyo ng uh, mga orasyon, doon po kayo humingi o may mga uh, binibenta naman ng mga aklat ang mga kilala at mga tested na mga maestro, mga master o anumang o mga supremo o kung anumang uri ng nagtatahak ng lihim na karunungan. Doon po kayo kumuha sa legit. Yan, kasi sa panahon ngayon, uh, marami nang naglipana ngayon na mga uh, pi, uh, mga orasyon na may nakalagay na mga mali-mali. Ayan, mga kapatid, na may nakalagay na mali-mali. Uh, damit. Itong damit na ito mga kapatid ay dapat kayong uh, uh, ang inyong damit dito, uh, kung kayo ay uh, wag po ninyong ilag, uh, ilagay sa labas ang inyong mga damit. Kung sa, kung gabi ay ano po ninyo ito, uh, ipal, ipasok po ninyo sa loob ang inyong damit para hindi po manakaw o maaaring uh, pag nakuha po ang inyong mga damit na na napag-interesan ng mga taong may alam sa espiritual, kawawa po kayo mga kapatid. Dapat po ay anuhin po ninyo, ay ingatan po ninyo ang inyong mga gamit, maaaring damit, yan, mga salawal, kung ano mang uri ng mga personal na gamit ninyo ay uh, itago po ninyo at ingatan po ninyo, lalong lalo na sa inyong lugar, sa inyong katrabaho, sa mga kung saan saang mga barracks, itago po ninyo dahil maaring sa mga kagamitan natin ay maaari tayo mabiktima ng itim na mahika o kulam sa pamamagitan ng mga, mga gamit o mga iba't ibang uri ng damit. <clears throat> Yan. Uh, mga santo. Ang yung mga santo ninyo dyan, kung may mga santo kayo sa bahay, ang mensahe ng mga santo sa inyo ay wag po ninyong ano mga kapatid, wag po ninyong pabayaan na andyan lang. Uh, dapat rin ninyong pausukan ng insenso kamangyan para matanggal po ang mga negatibong enerhiya na nakaano dyan, na nakaano sa mga santo, kasi pamamahayan yan ng mga elemento. Pag hindi po ninyo uh, pag hindi po ninyo na napausukan ng insenso at kamangyan. Yan, para magaan po ang inyong uh, karam, ang pakiramdam pag nasa loob kayo ng inyong bahay. Ayan.
Yan po mga kapatid. Ang gayuma. Itong gayuma naman na ito ay mag-ingat-ingat po kayo sa mga uh, uh, mag-ingat-ingat po kayo sa panahon ngayon ay marami, uh, uso na ngayon yung mga ganito. Marami ng mga nasisirang pamilya, uh, mas, nasisirang asawa, kung ano man, nagkasiraan ang mga magjowa o kung ano dahil sa gayuma. Yan, dahil maraming nabibiktima ng ganitong klaseng ano, espiritual. Ito kasi mga kapatid, ang gayuma po ay wala pong naidudulot na mabuti. Yan, wala pong naidudulot na mabuti. Yan po ay uh, kasamaan po ang hindi po nagiging masaya ang magkarelasyon pag yan po ay ginamitan ng gayuma. Lagi pong nag-aaway, hindi nagkakasundo, laging nagtatalo. Yan. Laging hindi nagkakaunawaan. Ganon yung mga taong nabibiktima ng mga gayuma. Yan, meron ding ginagayuma ang isang tao dahil sa personal interest, dahil sa yaman, kung ano ang gusto ng tao, ng tao na iyan, o maaring obsess lang, o maaring katawan ng ano, maraming ganon mga kapatid na nabibiktima ng gayuma. Kaya ingat-ingat po kayo sa mga pagkain dahil marami pong mga pamamaraan niya mga hayop na yan. Maaring nilalagay sa uh, tinatawag na love potion. Yan yan po ay nilalagay sa pagkain. Yan, nilalagay din sa kung ano-anong mga nilalagay sa pabango, nilalagay sa sigarilyo. Marami po yan mga kapatid na mga pamamaraan niya mga gumagawa ng mga ganyan. Yan po ay mga gawain ng mga masasamang tao. Kaliwa po ang, ang gumagawa ng mga ganyan. Yan, ginagayuman nila ang isang tao para sa kanilang personal interest kung ano man ang gusto niya sa buhay ng isang tao na yan. Yan po ay gawain ng kasamaan, mga kapatid. Yan. Sagittarius. Ah, fire sign. Ang Sagittarius na ito ay asiswertehin ngayong twenty twenty-five. Yan, sa Year of the Snake. Yan, iwasan din ninyo uh, mga Sagittarius uh, sa pakikihalubilo sa mga tao dahil uh, mayroon talagang may mga hindi totoo sa inyong sa sa inyong paligid. May mga tao talaga na hindi totoo sa inyo. Meron diyan na, na uh, ano na kunyari kinakaibigan ka lang pero iba na pala ang intention sa iyo. Kaya mga Sagittarius ay ma- mag-ingat-ingat din. Yan. Kay, pero kayo ay siswertehin ngayon twenty twenty-five. Yan. Ang kamatayan. Itong kamatayan na ito mga kapatid, may isa sa inyo na merong galit. Merong galit o kung, kung uh, mer- merong isa sa inyo na merong nagagalit sa inyo na gusto ka mawala sa buha, sa mundo o burahin ka dito sa ibabaw ng mundo, na niritualan ka gamit ang pamamagitan ng kamatayan dito. Niritualan ka. Yan.
Yan. Shaman o babaylan. Ang shaman mga kapatid ay sikat din na mga manggagamot dati. Yan ang mga uh, herbalist doctor dati na mga sinaunang uh, Pilipino. Yan. Mga herbal po ang mga pamamaraan ng mga yan. Herbal, uh, pamamaraan ng uh, pagtatawas, itlog, lampunaya. Yan po ang pamamaraan ng uh, ano ng mga babaylan. Itong babaylan na ito, kung sakaling uh, lumapit kayo dito ay malakas itong uri ng na klaseng babaylan, maaaring mapababaeng babaylan o lalaki. Yan po ay ginagamit sa mga tribo dati kaya tinatawag na uh, babaylan. Ayan. Yan po mga kapatid. Itong shaman na ito, kung magpapagamot kayo dito, itong shaman na ito ay mabait. Itong ang shaman o babaylan mabait. Yan ang makakatulong sa inyo, mabaklas ang inyong, inyong gayuma. Kung may gayuma man dyan, kung niritualan man kayo gamit ang inyong gamit, ang damit, ay ang shaman ang makakabaklas uh, niyan. Kung may kamatayan man na ano, na uh, may nagko-curse man sa iyo na ikaw ay mamatay o kung ano, ay hindi po ito uh, ano mga kapatid, hindi po ito mangyayari ang kamatayan na yan. Baka bumalik pa o mag-backfire pa sa kanya ang ginawa nilang kasalanan sa inyo. Yan ang paninira. Itong susunod ay ang paninira. Ang paninira mga kapatid ay uh, literal na talaga ngayon dito yan sa ating Pilipinas. Talagang sakit na ng tao ang ang paninira na yan. Ang gawin na lang natin ay uh, intindihin na lang natin sila, iwasan, ipanalangin na lang na sana tumigil na yung mga yan. Kasi ang mga paninira na ito mga kapatid, pagpatuloy mo itong uh, pagpatuloy mo itong pinapansin o pinapatulan yung mga taong naninira sa iyo, mas lalong ano yan sila, mas lalong uh, gagawa at gagawa ng issue yan para ikakasira na yung buhay, pangalan mo o o pagkatao mo. Yan, ayaan mo lang sila, magsasawa din yung mga yan sa kakapanira sa iyo. Yan, yan ang dapat sa kanila. Iwasan natin ang mga ganyang mga tao. Yan po ay mga negatibo sa ating uh, uh, buhay, yung mga ganyan. Tigal po. Yan, may mga nakikita ako ditong mga manggagamot din. May nakikita akong mga manggagamot na sinusubukan ng kanilang kakayahan. Yan. Sinusubukan. May mga tao talagang gano'n na sinusubukan, tinitigal po nilang kanilang kapwa manggagamot. Dahil ano mga kapatid, dahil may mga tao talagang gano'n ang tigal po. Ang tigal po kasi mga kapatid, pag hindi ninyo nagagamot ang tigal po ay uh, maaari po itong ano, delikado po itong tigal po, maaaring uh, mauuwi po ito sa uh, kapahamakan kasi ang tigal po po ay hindi po basta-basta. Kumbaga ang tigal po, kumbaga sa gamot ang tigal po sa mundo ng espiritual ay may, may antas yan, may taas yan. Kung ano ang sakit na nararamdaman, kung mas masakit ang tama sa iyo ng tigal po na yan ay delikado yan. Kailangan ipabaklas ninyo sa mga healer, ihulihin ninyo sinong tumigal po dyan. Yan ang pamamaraan dyan mga kapatid.
Tsaka hindi naman po ang tigalpo na ito ay hindi naman it, ah, makakaramdam ka ng mga tigalpo pero hindi ka mapupuruhan. Meron ako nakikita dito na may mga amulet. May mga amulet, may mga gamit na galing sa kanilang mga kilala at pinagkakatiwalaang mga manggagamot. Ayan. Sa nagsasabi ma, nagsasabi sa akin na maestro, pwede po bang isa lang ang ah, pwede po bang marami ang gamit ng isa, ng isang tao? Nakadepende po mga kapatid, mas maganda kung marami, kung depende lang yun sa pagdadasal mo. Nasa tao yun mga kapatid. Kung sa, kung ano yung inyong ginag, ang ginagawa ay kung ano ang inyong gusto, kung gusto niyo maraming pangontra ay mas maganda, mas malakas. Yan, pero aalagaan ninyo yan ang dasal. Yan. Pag ikaw kasi mga kapatid ay may pangontra ka na naano sa iyong uh, nakadepensa sa iyong katawan, ay ano po mga kapatid, ay hin- makakaramdam ka lang ng mga tusok, pananakit ng likod, pangangalay, pero mga ilang segundo ay nawawala din. Dahil yan po ay dumidepensa yung mga uh, pangontra ninyo, uh, God's plan. Ito ang plano ng Panginoon sa iyo ay ano mga kapatid, kung ano ang inyong mga hinihiling o ano ang inyong mga minamanifest sa ating Panginoon ngayong twenty twenty-five ay ibibigay ng ating Panginoon at ating mga universe ang mga kahilingan na inyong pinaplano. Yan. Yan mga kapatid po. Itong papeles, yan. Pag-ingatan po ninyo ang inyong mga papeles, lalong-lalo na kung kayo ay may mga titulo. Yan, may mga may mga papeles kayo na mga sa bahay o ari-arian, ingatan po ninyo ito dahil maaaring pwede nilang nakawin itong papeles na ito. Yan. At ingatan ninyo mga kapatid. Uh, thirteen na baraha, itong last. Galit. Itong mga tao na ito sa oh, itong mga tao na ito sa iyo, yan. Uh, maaring Sagittarius, uh, collective. Ang itong mga tao na ito ay merong galit sa inyo, yung mga naninira, naninigal po, uh, nagpa, nagpapaano ng mga kamatayan na ito, ay merong galit sa inyo. Maaring nakabitaw ka ng mga masasakit na salita sa kanila, nagalit sila sa inyo, binira kayo. Yan kasi mga kapatid, minsan kasi di natin alam ang pinagsasalita natin ay hindi na natin namamalayan, nakakasakit na tayo ng uh, ibang mga manggagamot, ibang mga tao. Hindi natin, hindi ninyo alam ang mga antas ng mga manggagamot na uh, pinaparinggan ninyo. Kahit tahi-tahimik, mayroong mga mayroong mga manggagamot na tahi-tahimik lang at pag pinaringgan ninyo ay magugulat lang talaga kayo. May mga tao kasing ganun. Dapat kasi ang ating mga ang ating mga bunganga, para hindi tayo humantong sa kapahamakan, uh, itigil natin ang mga uh, pangungutya, pang paggagawa ng mga hindi maganda, paninira. Yan kasi ang paninira mga kapatid ay walang maidudulot na mabuti yan. Yan ang katotohanan dyan mga kapatid. Kaya dapat iwasan ninyo ang, ang mga ganyang bagay. Yan. Dahil hindi yan nakakabuti sa atin pagkatao. Yan.
Kuha tayo ng tatlong baraha dito mga kapatid. Mensahe ng angel sa inyo. Mga mensahe ng anghel. Yan. Hmm. Crown chakra. Maaari dito may mga active na ang kanilang third eye. Ngayon dito sa uh, sa mga collective na manunood nito. At an, ganito ang mensahe ng uh, inyong uh, angel. Ang, ang crown chakra nyo dito ay ano mga kapatid, ay active na. Ito. Pay attention to your ideas as they are message of true divine guidance sent in answer to your prayers. Ayan. Yan ang mga mensahe ng inyong mga in, uh, angel. Ayan. Itong pangalawa ay emotional sensitivity. Uh, honor and respect your deep sensitivity as it is a gift to us all. Yan. Itong pangatlo, be willing forgive. Ask the angel to clear your mind and body of past pain and exchange your peacefulness. Yan po ang mga mensahe ng uh, inyong mga anghel sa mga collective na makakapanood nito. Ayan, sundin lamang po ninyo. At kung nagustuhan po ninyo ang inyong mga ang aking mga ano mga kapatid, ang aking mga uh, pamamaraan ng pagtatarot na ito ay paki-like, share at subscribe. Hayaan lang ninyo ang mga taong may galit sa inyo mga kapatid. Pag hindi ninyo pinansin yung mga yan ay magsasawa yan mga kapatid. Iiwas din yan sa inyo pag hindi mo na sila pinapansin. Kasi pag patuloy mo silang pinapansin ay ano mga kapatid, ay masasama lang ang loob mo sa kanila at makakasalita ka ng hindi maganda. Gagawa, gagawa yan ng mga hindi mabuti sa iyo. Yan. Hayaan mo lang sila. Yan. Yan. At hanggang dito na lang mga kapatid, at God bless us all. Ingat po tayo palagi.